Pinupulot niya. Ano yung pinupulot mo? Hoy! Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta? Ha?
Pauwi na po.
Ha?
Pauwi na po.
Manghingi lang po kami ng tulong.
Ray!
Sabi mo no. Ray!
Taga saan ba kayo?
Taga Sapang Palay po.
Sapang Palay, anong nangyari sa'yo, ya?
Eh, diabetic po kasi ako eh.
Kaya naputol yung paa mo.
Opo.
Ano yung dalat, ano yan? Pagkain ba yan?
Pagkain po eh.
Saan galing yan?
Binibigay lang po dyan.
Eh, ang init-init ah.
Wala po kasi.
Anong ginagawa mo sa pinanghingian nyo? Ilan na nagbigay sa inyo?
Wala pa gano.
Umuwi ka na.
Eh, kailangan po ng pang-araw-araw eh.
Saan ka pupunta ngayon?
Pauwi na.
Saan ka nanghingi?
Mula Tikwe, papunta rito.
Ang init-init ah. Ang pangalan mo? Kaluoy ka naman, tatay, uy. Umuwi ka na. O, bigyan kita 1,000. Binalikan kita eh. Kita kita doon, ang init. Uwi ka na.
Salamat po.
Taga saan banda sa ano? Saan banda yung bahay nyo?
Sa may Area 8, San Rafael.
Kilala ka ba doon?
Opo, yung pag tinanong niyo yung naka-wheelchair lagi.
Taga San Miguel ka?
Sapang Palay po.
Sige na, uwi ka na ha. Uwi ka na, tatay. Ingat kayo ha. Basta pag may time ako, papasyal lang kita doon. Mag-ingat kayo, tatay ha.